Naaresto ng pulisya ang tatlong sospek na nag-iwan ng bagahe na naglalaman ng sixty-one million pesos na halaga ng shabu sa Dapdap Port Allen, Northern Samar noong August eight, twenty twenty-four. Sa nakuhang impormasyon mula sa Northern Samar Police Provincial Office, nakita sa C C T V footage ng pantalan na isang L three hundred na sasakyan ang nag-iwan ng bagahe. Kaugnay nito, agad na nagsagawa ng operasyon ang pulisya para ihinto ang sasakyan at inaresto ang mga sospek sa isang checkpoint sa San Juanico Bridge sa Santa Rita, Samar. Ang driver ng sasakyan ay isang tatlumpu't dalawang taong gulang na residente ng Taguig City at mga dalawang kasamahan na taga Cotabato City at Maguindanao. Ayon sa mga sospek, mula Bicutan sa Luzon ang mga ito na patungo na sana sa Cotabato City. Nang buksan ng mga pulis ang kanilang sasakyan, nakita ang mga high-powered firearms, samot-saring rifle parts, bomba at iba pang mga gamit. Ayon kay Police Colonel Sonny Omingan, ang Provincial Director ng N S P P O, mga kaso kabilang na ang illegal possession of firearms at explosive ang isasampa laban sa mga naarestong individual. Sa ngayon ay nakakulong na ang mga ito at nagsasagawa pa ng masusing investigasyon ang pulisya para matukoy ang iba pang sangkot sa insident. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyoman Justine Traya, Tatak R M N.